Morning, morning! Welcome back! Are. Oh, ayan. Nako, eh, ayun. Ginagawa nila yung isang makina. Tumi tumirik. <laughs> Ano po, yung pambelt kasi parang nasira, mapuputol eh. Kaya pinalitan ng pambelt. Higpitan na lang ng tornilyo. Oh, ayan na, medyo medyo kumapal. Lumaki na. Hindi napatay yung lahat ng damo. Kaya pai-spray na naman ng pandamo. Pagka nakakain na ng ano, ng pataba, tsaka natin susundan ng ano, ng pandamo to. Ah, mawawala ito lahat. Ay, kalalaki na rin naman eh. Tumubo naman na eh. Doon sa bandaro, medyo madalang. Pahuhulipan ko na lang eh. Oh. Tignan nyo po. Oh. Yan oh. <clears throat> Tumubo na oh. Alagain nga lang talagang ano eh, mainit eh. Bastante mo siya sa tubig. Kasi itong mga kapitbahay ko hindi naman nagpapatubig. Uh, ano na to sa kanila, parang bahala na yun. <laughs> Sabog nila rito. Ito kasi hindi kasi ginayak. Pagkaan eh, sinabugan na lang basta. Tapos idinapa ng hand tractor, ganon. O, ala nang patubigan, bahala na. Bahala na si Batman. Ay, natubo naman. Ayan, oh. Bahala na si Batman dyan, oh. Eh, sa amin, ginayak namin. Ah, ito. Pagka dito sa, dito <laughs> sa malayo, green eh. Oh, magandang tingnan eh, oh. Kasi iba talaga yung sabog eh. May meron talagang lungkaw-lungkaw na madalang. Oh, dito tayo banda. Ikutin natin ito. Tapos makikiusi tayo ro sa, sa mga tinanim nila riyan. Okay. Ayan. Dito ako maglalakad. Mahirap sa pilapil, baka mahulog tayo. <laughs> Buti nga hindi ako nadapa ro sa nung nag-perform ako eh. Buti hindi ako nadapa katatakbo. Yun ang sabi ko. Sabi ko, wag lang sana ako madadapa. Awa naman ng Diyos eh, hindi naman ako nadapa. Ibig sabihin, matibay pa yung ano, matibay pa yung tuhod natin. <laughs> Eh, ako'y masaya na rin kasi na-execute ko lahat yung mga ano eh. Tumiming yung mga mga props ko tsaka yung sayo-sayo ko sa tugtog. Nako eh, kahirap din. Mahirap din yung gano'n, natatiming mo sa kanta. Ito yung bagong tanim nila, no? Nasira, parang nanilaw. Oh. Ano? Parang hindi naman to ano, ewan ko kung ano. Ah, black bag yata ito. Parang may tama eh, oh. Padilaw. Dumilaw, kagaganda pa na lumaki na eh. Nako, namula yung palay nila. Oh, ito yung sa akin eh, oh. Dito, to. Bahala na si Batman. <laughs> May tumutubo, di ko alam kung damo ba yan o ano. Hmm, nako. Ay, sabi ko patubigan na lang. At pagka mga ilang araw, saka namin bibirahin ang pandamo yan. Talagang ganito. Medyo ano talaga eh. Talagang kailangan na eh. Kailangan talaga eh, aanuhin mo. Titingnan mo. Para mamamanduhan mo sila kung anong gagawin nila. Eh, ako masaya na din ako kasi may tumubo na eh. Oh. Kita mo, kung hindi mo ginalaw yan, dadamuhin lalo yan. Tapos wala ka pang hinihintay. Eh, pero pagka ganyan, no, tubo naman siya. Di damo at saka alaga na lang naman ang kulang dyan. Saka alagang patubig, gano'n. Bilis sumipsip ng tubig. Bilis mawala ng tubig kasi nahuhulog doon sa kabila. Walang patubig sa kabila eh. Dito, dito ako. Ah. Sige po, at ako eh magiinot-inot na ng pauwi at medyo mainit na. Hayaan mo na sila dyan. Mamaya na lang nila siguro yung sa gubat. Titingnan lang nila yun. Wala kasi yung gagawa ng makina. Ayaw na rin umandar ng makina ko doon. Kaya gagawain pa. Ay nako.
O, sige po. Sa susunod na naman tayo. Mas maganda to pag malalaki na. Saka ako kayo i-update. Yan. Baka mga ilang araw ay umulan naman. Mababastante yan ng ulan di. Medyo makakatipid tayo ng konti sa patubig. O, sige po. Ciao po. Ciao.